Ito, ang rhythm eh, sa Latin, habanera, 115 ang tempo. Ang volume as usual, 10. 10 lang ang volume. Ang the title of the song is Dahil Sa Iyo is a habanera beat.
Ang speed natin, eh, most of the time it's 110 eh.
Ito po. Sige po, start, Doktora, start na po kayo. Sandali po, yung rhythm po niyo, buksan ninyo. Ayan. Ayan. Okay.
Pwede na?
Opo, pwede po.
Tama ba yung chords ko?
Ay, medyo sumab...